Ang Seriales, dalawang kandilang nagdiringas at isang krusipiho, ating gabay sa paglalakbay sa buhay pananampalataya. Paalala sa atin na si Kristo ang unang nauuna sa ating buhay at umayon sa kalooban ng Diyos, katulad ng ipinamalas ng ating mahal na patrong San Diego sa kanyang buhay. Ito ay tanga ng Ministry of Altar Servers ng ating parokya.
Santo Niño del Rey. Ang debosyon sa mahal na sanggol na si Jesus ay laganap sa Pilipinas. Hindi maikakaila na bawat tahanan ng Katolikong Pilipino ay mayroong imahe ng Poong Santo Niño. Sa imaheng ito ng banal na sanggol ay ipinapakita ang kanyang pagiging hari. Palagi nawa nating paghariin ang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at buhay. Mahal na Poong Santo Niño del Rey,
Kaawaan mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ni Binibining Belinda Bartolome at pamilya, Hermana Mayor ng ating kapistahan ngayong taon.
San Jose, ang esposo ng mahal na Inang Maria. Kakaunti lamang ang binabanggit sa buhay ni San Jose sa banal na kasulatan, ngunit isa lamang ang malinaw. Siya ay tahimik na naging ama ng Panginoong Hesukristo sa lupa. Katulad ni San Jose, si San Diego ay tahimik na tagasunod ng Panginoon. Isinagawa niya ang mga bagay ng kahanga-hanga na nagdulot ng kaligtasan ng mga kaluluwa sa kanyang panahon. Matuto nawa tayo sa halimbawa ng ating mga banal. Ang kapistahan ni San Jose ay tuwing ikalabing siyam ng Marso at unang araw ng Mayo para sa mga manggagawa. San Jose,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya at sa alaala ni Ginang Edna Agustines.
Mga kapatid, mga mananampalataya, tayo po ay dinayo sa pagkakataong ito ng bayan ng Pateros, ang pinakamakulay sa lahat ng mga kapistahan sa Maynila, mula sa Diocese ng Pasig, ang mahal na patron at pintakasi ng Pateros, San Roque at Santa Marta. Nakilala ang Pateros dahil sa natatangi nitong pamamanata sa kanilang pintakasing si Santa Marta na pinaniniwalaang nagligtas ng kanilang hanap buhay mula sa mga alagang itik. Ang itlog na balut at itlog na maalat dahil dito ay inilarawan ng tanyag na manunulat na si Nick Joaquin ang pista bilang sa Pilipinas ang buwan ng Pebrero ay panahon ng tag-ani at kaliwat kanan ang pagdaraos ng kapistahan sa bayan ng Morong, Caloocan, Taytay at Taguig. Ngunit ang pinakamakulay sa lahat ng mga ito ay yaong sa bayan ng Pateros. Ang patrong si San Roque naman ay nakilala din dahil sa natatangi nitong kasaysayan.
Ayon sa salaysay, pagkatapos ng isang malaking sunog ay natagpuang ligtas ang imahe ni San Roque sa ilalim ng puno ng mabolo. Kung kaya't nagpahanggang ngayon ay palagi itong napapalamutian ng sariwang mga dahon ng mabulo. Taong dalawang libo't siyam ay tinalaga ang parokya bilang pangdiyosesanong dambana ni Santa Marta at taong dalawang libo't labing lima ay pinagdiriwang ng ikadalawang daang ginintuang anibersaryo ng pagkakatatag bilang isang parokya. Kasama natin ngayon ang kalyaherang imahe ni Santa Marta at replikang imahe ni San Roque mula sa bayan ng Pateros. Mahal na Patrong San Roque at Pintakasing Santa Marta,
Ipanalangin niyo kami.
kasama ng andas at karosa ng mga imahen ay si Reverendo Padre J. Jose Cabiado, kasama ang mga mananampalataya ng bayan ng Pateros, mga mananayaw at mga deboto mula sa iba't ibang lugar. Viva Santa Marta!
Viva!
Viva San Roque!
Viva!
Mula po sa aming parokya, San Diego de Alcala, Diocesis ng Malolos, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pangdiosesanong dambana ni Santa Marta at parokya ni San Roque mula sa bayan ng Pateros. Viva Santa Marta!
Viva!
Viva San Roque!
Viva!
San Pascual Bailon. Pasko ng Pentecostes, ipinanganak ang santong ito, kung kaya ipinangalan ng Pascual, isang ermano sa Ordeng Franciscano, katulad ng ating mahal na patron. Kilala sa matimyas na pagmamahal at debosyon sa Santisimo Sacramento. Siya naging katulong sa kumbento na naging dahilan upang siya'y umunlad sa kabanalan. Siya ang itinalagang patron ng parokya ng Obando nang ito'y nahiwalay sa ating parokya at nagsarili ng bayan at parokya. San Pascual Bailon,
Ipanalangin mo kami.
pasasalamat po sa mga mananampalataya ng parokya ng San Pascual Bailon at pambansang dambana ng mahal na Birhen ng Salambao, Obando, Bulacan, sa kanilang pakikiisa sa ating kapistahan.
Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo po at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose ang kabiyak ng kanyang puso, kaysa ng mga apostol, ni San Diego at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo.
Muli po ang aming pasasalamat mula sa parokya ni San Diego de Alcalá, sa parokya ng Pambansang Dambana ng Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Salambao at parokya ni San Pascual Bailon. Mula sa kanilang kura paroko na, na si Reverendo Pros Espiritu. Marami pong salamat.
Santa Ines ng Assisi, kapatid na bata ni Santa Clara ng Assisi. Siya ang isa sa mga unang tagasunod ng kanyang kapatid noong nabuo ang mga Pobres Claras. Naging abadesa o pinuno ng kanilang kongregasyon makalipas ang ilang panahon. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing-anim ng Nobyembre. Santa Ines ng Assisi.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Mark Alvin Delfin at pamilya.
Santa Margarita ng Cortona, isang kasapi ng ikatlong orden ni San Francisco, ipinanganak sa Laviano at namatay sa Cortona sa Italia. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikadalawamput dalawa ng Pebrero. Santa Margarita ng Cortona,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Marcus Estrella at pamilya.
Isang reyna na naging kasapi ng ikatlong orden ni San Francisco. Kilala bilang matulunging reyna sa Umbria, Italia. Namatay ang kanyang asawa na si Haring Luis the Fourth sa krusada na naging dahilan upang siya ay paalisin sa palasyo. Sa pagbabalik ng mga kawal ng hari, naibalik siya. Ang yaman na ito ang siyang ginamit niya upang ipangtulong sa kapwa. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing pito ng Nobyembre. Santa Isabel ng Ungria.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Mark Louis Palomares at pamilya.
San Padre Pio ng Pietrelcina. Si Padre Pio ay kasapi ng Ordeng Franciscano sa sangay ng mga Kapuchino. Nakilala siya bilang paring tumanggap ng stigmata o mga sugat ng Panginoon. Kilala sa maraming himala mula noong siya'y nabubuhay hanggang sa ngayon. Namatay siya sa San Giovanni Rotondo sa Italia at hanggang sa kasalukuyan ay makikita ang kanyang katawang hindi naaagnas. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikadalawamput tatlo ng Setyembre. San Padre Pio ng Pietrelcina,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Robin Feliciano at pamilya.
San Antonio ng Padua, isang paring Franciscano, ipinanganak sa Portugal. Mahusay na mangangaral sa orden ni San Francisco ng Assisi. Nakilala sa maraming himala katulad ng pagpapakita ng banal na sanggol at pagkakita ng mga nawawalang ba- bagay. San Antonio ng Padua.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ng kapatiran ng Santong Panalangin at San Antonio de Padua sa pangunguna ng kanilang hermano Asek Alan and Bubbles Gepti at pamilya.
San Bernardino de Siena, ipinanganak sa Mase, malapit sa Siena sa Italia. Kilalang tagapagpalaganap ng debosyon sa mahal na ngalan ni Jesus. Kasapi sa Ordeng Franciscano, namatay siya noong ikadalawampu ng Mayo, na araw din ng kanyang kapistahan, taong isang libo apat na raan at apatnapu. San Bernardino ng Siena.
Ipanalangin mo kami.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Jason Alfaro at pamilya.
Santa Clara ng Assisi, unang babaeng naging tagasunod ni San Francisco ng Assisi. Siya ang nagtatag ng unang sangay ng mga mongha sa orden ni San Francisco na tinawag na Pobres Claras. Dito sa Obando, nakilala si Santa Clara bilang patron ng mga hindi magkaanak. Namamanata ang mga tao sa kanya sa pamamagitan ng pag-aalay ng itlog at pagsayaw sa kanyang kapistahan sa Obando, Bulacan. Sa Obando, ang kaniyang kapistahan ay tuwing ikalabing walo ng Mayo at sa buong simbahan tuwing ikalabing isa ng Agosto. Santa Clara ng Assisi.
Ipanalangin mo kami.
Muli pong pasasalamat sa parokya ng San Pascual Bailon at Pambansang Dambana ng Mahal na Birhen ng Salambao, Obando, Bulacan sa kanilang pakikiisa sa ating prusisyon.
San Francisco ng Assisi. Si Giovanni Bernardone, ngunit kilala sa pangalang Francisco, tagapagtatag ng Ordeng Franciscano. Ipinanganak sa Assisi sa Italia. Siya ang unang nagbuo ng Belen at kilalang mapagmahal sa kalikasan. Sa taong ito ipinagdiriwang ang ikawalong daang anibersaryo ng pagtanggap ni San Francisco sa mga sugat ng Panginoong Hesukristo. Kung kaya't minarapat ng parokya ng San Francisco na ang tagpong ito ang kumakatawan sa lungsod ng Meycauayan sa prosesyon ng Patrong San Diego. Umakyat si Francisco sa bundok ng Laverna noong isang libo dalawang daan dalawamput apat upang manalangin at mangilin. Sa araw ng kapistahan ng Banal na Krus, nagpakita sa kanya ang Panginoong nakapako na inihahatid ng serafin, isang anghel na may anim na pakpak. Sa sandaling ito, ipinagkaloob kay Francisco ang stigmata, ang mga sugat ni Kristo sa kamay, paa at tagiliran, na patuloy na magdurugo sa loob ng dalawang taon hanggang sa kanyang kamatayan. Inaalala ng simbahan ang himalang ito tuwing ikalabing pito ng Setyembre. Mula sa pagpapakitang ito ng Serafin manggagaling ang bansag kay San Francisco na Amang Serapiko. Yumao ang santo noong ikatatlo ng Oktubre, taong isang libo dalawang daan dalawamput anim. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Ulo para sa pagbabalasbas. Pagpalain nawa kayo at
Ang imahen ay nasa pangunguna ni na Ginoong Joe Rubio at Ginoong Marlon Sales ng lungsod ng Meycauayan, Bulacan.
lingapin nawa niya kayo
Pasasalamat din po sa ina ng ating parokya, ang parokya ng San Francisco ng Assisi ng Meycauayan, Bulacan, sa kanilang pakikiisa.
Tumayo kayong taglay ang ilawan sa ating paglalakbay sa mundong ito, tularan natin si San Diego de Alcalá.
Mga kapatid, mga mananampalataya ng ating parokya, atin pong salubungin ang ating minamahal na patron, San Diego de Alcala. Viva San Diego de Alcala!
Viva!
Viva San Diego de Alcala!
Viva!
Viva San Diego de Alcala!
Viva!
San Diego de Alcala, Hermano Lego ng Ordeng Franciscano, patron ng Pulo, lungsod ng Valenzuela. San Diego ay pinanganak sa San Nicolas del Puerto sa Espanya. Siya ay Hermano Lego, ang pinakamababa sa antas ng unang orden ni San Francisco ng Assisi. Bagamat siya ay isang hermano o lay brother, siya ay tinalaga bilang superior sa isang bagong misyon. Sagisag niya ang krus, pag-akap sa pagpapakasakit ng Panginoon, at basket na nagsilbing pinaglalagyan ng mga tinapay na kanyang pinamimigay sa mga mahihirap. Sa ating paningin, ito ay bulaklak bilang isang himala ng Diyos noong ipinupuslit niya ang mga tinapay para sa mga mahihirap. Yumao siya sa kapayapaan noong ikalabing dalawa ng Nobyembre, taong isang libo apat na raan at animnapu't tatlo sa Alcala de Henares. Itinalaga siyang patron ng ating parokya noong itatag ito noong taong isang libo anim na raan at dalawamput tatlo. San Diego de Alcala,
Ipanalangin mo kami.
ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya at sa alaala nila Doctor Carlos at Elisa Herrera. Viva San Diego de Alcala!
Viva!
Viva San Diego de Alcala!
Viva!
Viva San Diego de Alcala!
Viva!
Salubungan po natin ang ating mahal na patron ng masigago, masiba, masigabong palakpakan.
Nuestra Señora del Santísimo Patrona ng parokya ng San Diego de Alcalá. Ang debosyon ng Santo Rosario ay laganap sa buong sangkatauhan. Ipinagpalagay na si Santo Domingo ang tumanggap ng debosyong ito. Sa Valenzuela, nagsimula ang debosyong ito sa Coloong noong napulot ang isang larawan ng Santo Rosario sa Bakawan. Ang mga matandang nayon ng baryo o lungsod ay nagdedebosyon ay mapatuwang na ginawang patron ng kanilang baryo ang Santo Cristo at Santo Rosario. Tayo nawa ay magdebosyong lagi sa Santo Rosario. Mahal na Birhen ng Rosario,
Ipanalangin mo kami.
ang imahe ay nasa pangangalaga ni Ginoong Hernaniaga at pamilya, at ang payak Santa Rosa ay mula kay Ginoong Erwin Madamba. Ang lahat po ay inaanyayahang makiisa sa ating prusisyon. Marami pong salamat.
Akala ko ba sa harap? Sa harap pa o sa likod? Sa harap na. Sa harap na kayo. Musiko na to eh. Sa harap na.